So ayan guys, kagigising ko lang. Hindi ko nga alam kung anong oras na. Tinignan ko yung orasan namin, alas 9 na pala. Kaya nagising na ako kasi may gagawin nga pala ako. May lulutuin ako pero mamaya ko na sabihin sa inyo, malalaman nyo kasi agad. Kaya ayan guys, nagsalamin na ako at nagsombrero. At nag-ano na ako dyan, nagpa-fresh. Tinignan ko na rin kasi baka may muta rin ako. So ayan nga guys, lalabas na ako ng kwarto ko. Dali-dali ako lumabas kasi nga may gagawin talaga ako. So ayan guys, tanghali na pala. Tingnan mo, masyado nang masikat yung araw. So ayan guys, pupunta na nga pala ako dito sa aking kusina. Kusina-kusinaan. Magbabalat nga pala ako ng sibuyas. Dalawa nga yung babalatan ko. Ayoko nga talaga magbalat ng sibuyas kasi nga naiiyak talaga ako dyan. Kala mo talaga yung nagdadrama king ako dyan. Ayoko nga talaga magbalat ng sibuyas kasi naiiyak talaga ako dyan eh. Kaya pinilit ko na lang kasi para sa lulutuin ko. So ayan guys, iniwa-hiwa ko na yan para ano, mabilis na tayong matapos dito sa sibuyas na to kasi minamadali ko itong sibuyas na to kasi naiiyak talaga ako dito. So ayan nga, bawang na nga pala yung hinihiwa ko ngayon. Dinamihan ko na rin pala ng bawang, tsaka ninipisan ko yan kasi nga mas masarap kasi kapag maraming bawang at sibuyas. So ayan guys, tinapos ko nga pala ang pagbabalat ng sibuyas sa paghihiwa ng bawang. So nagkape nga pala muna ako dyan guys kasi wala pa pala ako dyan almusal. Nakita ko ng kumpare kong kangkong, ayan, nakipagchismosan ako. Hindi ko na siya pinakita sa video kasi nga baka may in love pa kayo. So ayan nga, kinuha ko na nga pala yung ampalaya, yung fresh na fresh, green na green pa. Galing nga pala yan sa farm namin, sa likod namin, sa Tondo High School. Joke, wala naman taniman doon. Eme-eme lang yun, girl. At eto na nga, apat nga pala yung ampalaya namin. Syempre guys, di ko nga alam kung magkakasya to sa amin eh. Pero bahala na, hiwain ko na lang siya agad. Nagsayaw-sayaw nga pala ang Muji ko sa harapan ko. Akala ko kung ano sinasabi, nagsayaw-sayaw lang pala. Yung binidyan ko, bigla na lang siyang umalis. Tawa ko ng tawa. So ayan nga guys, sinimulan ko na nga pala maghiwa ng mga ampalaya. Ayan nga po, tatanggalin ko po yung pinakagitna niya, yung mga buto tsaka mga kapal na mga puti sa ampalaya. Kinaskas ko nga pala yun ng mabuti para hindi masyadong mapait. Kasi yung iba kasi hindi masyado natatanggal kaya sobrang pait. Ayan, hiniwa-hiwa ko na siya ng manipis para hindi siya makapal, para mas masarap siyang kainin at nguyain. So natapos na ako maghiwa, ito nga pala kinalabasan niya. So ngayon gagawin ko na muna para mas mabilis. Tinanggalan ko nga muna pala ng buto sa loob. Tapos kinaskas ko ng mabuti para hindi nga siya mapait. So ayan nga, natapos na ako hiwain lahat-lahat. Ito na po siya.
So sunod
Naman po ang karne nilaga ko kagabi. Kasi nga hindi nga po yan nilaga kagabi. Ako na nga lang naglaga kasi wala nga po kaming ref.
So
Hiniwa-hiwa ko na rin siya ng maliliit para ano, mas marami siyang tignan tsaka marami pong makakain.
mas
Masarap po kasi pag maraming sahog, lalo na pag karne nilagay mo.
Tapos
Tapos pa nga ito pa ay magmamantika pa, lalo pang sasarap.
Kahit na konti lang nilagay mong mantika, pero kapag sila na nilagay mo ang mga karne, nagmamantika po sila. So ayan nga, iniwa-hiwa ko na nga po siya para mas maraming tignan nga. Ayun nga ang sabi ko kanina.
So
Ayan guys, natapos na nga pala ako sa paghihiwa. Ito na po ang kinalabasan. Di ba ang dami? Perfect talaga.
so
Nilinis ko na nga pala ang mga pinaggamitan ko at tinapon ko na rin sa basurahan ang mga kalat. Pumunta nga pala kay Mujibar para humingi ako ng pambili ng mantika at saka mga lalagay.
Sabi
Ng Muji ko, bakit pa pa-video-video pa, manghingi ka na lang ng pambili, pa-video-video ka pa. Ito pala ang tindahan ng Muji ko. Ayan po. Tsaka kami kumukuha ng mga pang ano namin, panggastos namin kahit papano.
panggan
Bigay nga pala to ni Eric Dionisio. Ayun, dating chicken yan, ngayon wala na.
kaya
Iba na lang tininda namin. Meron kaming paluto ng pancit canton, Lucky Me, at iba pa. Meron din kape sigarilyo. Ay nga sa amin, nagtagal. Ewan ko lang sa iba kung nagtagal.
hinarot
Hinarot ko nga pala si Muji dyan. Sabi ko kasi tumingin siya sa camera at kahit kumaway man lang. Iyang hiya siya dyan. Tingnan mo kasi nga, wala po siyang ngipin dyan. So ayan nga, lalabas na po ako ng iskinita namin para makabili ng kamatis. May kumalabit nga pala sa akin si Ate Mayan, sex bomb dancer. Ayan, kaway-kaway po. So ayan nga, natapos na nga ako dito. Bumili na rin pala ako ng betchin, Magic Sarap, at saka ginisa mix. Masyado ka na na-expose sa Ate Mila, kaya ito nga pala mga nabili ko. So ayan, pauwi na ako ng bahay. So sinimulan ko na po ang maghiwa ng mga kamatis. Tatlo nga pala binili kong kamatis dyan para mas masarap. So ito na nga pala yung ampalayang mga hiniwa ko. So hugasan ko nga pala po siya kasi lalagyan ko pa rin siya ng asin para mabawasan po siya ng pait. Yung parang pait ng pag-ibig. <laughs> Joke lang po. So ayan na nga, pipiga-pigain ko na po siya para mawala nga po yung mga katas niya na mapapait. Siyempre po, sinalang ko na po ang kawali para painitin. Nilagyan ko na rin po siya ng mantika. So ayan guys, igigisa ko na rin po ang bawang sibuyas.
So
Para sa akin kasi pwede ko naman pagsabayin ng bawang sibuyas. Pero yung iba kasi inuuna yung sibuyas, tas pangalawa na yung bawang. Depende na lang sa inyo yan. Eh sa akin, pinagsasabay ko na po talaga siya. Ayan po, ginisa ko na po siya hanggang sa pumaluto. Pagkatapos nito guys, nilagay ko na rin pala dito yung kamatis. Mas masarap po kasi siya pag meron siyang kamatis eh.
mas
At syempre guys, lulutuin natin mabuti ang kamatis para mas masarap. Ayan guys, sinunod ko na rin nga pala ang karne ng baboy.
rap lulut
Lutuin ko to na mabuti kasi gusto ko lumabas yung pagkamantika niya. O ayan, ilalagay ko na nga pala po yung ampalaya. Lulutuin ko to yung ampalaya hanggang sa malata siya. Ayoko kasi ng half cook lang.
Ayan.
Ayan po, hinalo-halo ko na rin po pala siya dyan. Sabi ng iba, wag daw haluin kasi papait daw siya. Pero ako talaga, ginaganyan ko talaga siya, hinahalo ko siya. Depende naman sa inyo yan kung anong gagawin ninyo. So ayan nga, nilagyan ko na pala ito ng Magic Sarap, vetsin, at saka ginisa mix. Depende naman sa inyo kung anong ilalagay ninyong seasoning. Ito kasi sa akin, ganyan po ang nakasanayan kong seasoning.
So ayan nga guys, pagkatapos noon kumuha na rin ako ng 4 na itlog. Ito ay babatiin ko. Hindi bati-bati ah. Bati yan. Bati-batiin lang. <laughs> Ayan guys, syempre guys, hinalo-halo ko na rin po ulit siya. Kasi para ma-mix lahat ng nilagay kong ingredient. So ayan guys, imo-model ko nga pala muna sa inyo yan. So ayan, makulimlim na nga, mainit pa rin. Ito nga pala, ipiplex ko muna sa inyo yung bahay namin. Ayan, dito po ako nakatira. Ayan, squatter lang po ako. Siyempre masaya dito at masaya mga tao dito. Huwag kayo maniniwala na magulo dito sa Tondo. Depende na lang yan sa lugar na pakikisamahan ninyo. Nasa inyo naman po yan. So ayan, nilagyan ko na po siya ng itlog at hinalo-halo ko siya para hindi po siya magbuo. So ayan guys, handang-handa na po ako dyan. Parang gutom na gutom na talaga na ako kasi wala pa akong kain kasi nag-almusal lang ako ng kape. So ayan nga guys, ilagay ko na po siya sa lalagyanan. Ito na po ang resulta ng aking pagluluto. Mamaya guys, titikman ko na po siya. So ayan guys, i-close mo muna natin po ang camera. So ito guys, umpisa na natin tikman ang aking niluto. Kung masarap ba o hindi. Ayan na po, crave na crave na po ako sa aking niluto. Ito na po, titikman ko na po siya. Okay ang luto ko. Sarap na sarap talaga ako. Kaya mga kasama ko, mga kakilala ko, pag ako nagluluto, sarap na sarap sila. Ayan, kumain na pala ako. So guys, i-follow nyo po ako sa aking page. Sana po lahat ng video ko mapanood ninyo. Bye!